Kinausap ni Greg si Andres na sila lamang dalawa. Sinabihan niya si Andres na intindihan niya ito. Alam niya ang nangyari sa kanyang kapatid. Alam niya ang nangyari sa kanya nung bata pa ito. Nagtanong naman si Andres kay Greg kung bakit alam niya ito. Ang sagot ni Greg, bago pa lang niya i-recruit siya, na profile na niya ito. Alam niya nakakulong siya dahil sa init ng ulo, dahil sa bugso ng galit. Pero yan ang kanyang problema. Lagi niya pinapairal ang kanyang emosyon. Alam ba niya na ito ang papatay sa kanya at sa kanyang mga kasama? Lagi niyang inuuna ang kanyang emosyon, imbis na gamitin ang kanyang utak. Ang sabi ni Andres, hindi niya alam kung magbabago ba niya ito. Sinabihan ni Greg si Andres na kaya niya turuan ang kanyang sarili. Matuto siya sa kanyang pagkakamali. Tapusin lang nila yung kontrata na ito. I-turn over nila si Timor ng buhay para na rin sa pangakong reinstatement para sa kanya at sa mga kasama niya. Pagkatapos mag-usap nila Andres at Greg, lumabas si Greg sa bahay upang magpahangin at nagtanong si G B sa kanya kumusta na si Andres. Ang sagot ni Greg, okay na si Andres. Ang sabi ni G B, nagiging personal na kay Andres ang kontrata. Nangyari na ba sa kanya ito? Napagdaanan na ba niya yon? Hindi naman sumagot si Greg sa tanong ni G B. Ang sabi ni G B, sa bagay, lahat naman sila may kanya-kanyang malalim na dahilan kung bakit sila nandito sa ganitong klaseng trabaho. Hindi para sa lahat itong trabahong ganito. Sinabihan ni Greg si G B kung ako sa kanya, intindihin lang niya si Andres. Katulad ng sabi niya dati, turuan niya si Andres. Ang sabi ni G B, at least ngayon, alam na nila ang nangyari kay Andres. Kung ano ang pinagdadaanan nito, mas magiging madali na yan. Sinabihan ni Greg si G B na siya nang bahala kay Andres. Habang nang grocery si Miguel, nakita naman niya ang post ng lalaki ng kanyang dating asawa na ito ang a-attend para sa event ng kanyang anak. Kaya tinawagan ni Miguel ang kanyang dating asawa para pagalitan ito. Pero masasakit na salita ulit ang kanyang natanggap mula kay Christine. At buo ng desisyon ni Christine, ayaw niya na makasama ni Miguel ang kanilang anak kahit umabot pa sila sa korte. Kaya this time, bibili na nga ng alak si Miguel upang pakalmahin ang kanyang sarili at mawala na rin ang kanyang hinanakit sa puso niya. Samantala, pumasok si Andres sa kwarto ni Timor upang kausapin ulit ito. Nagtanong si Timor kay Andres, may hinahanap siyang kapatid. Palagay nila na siyang may kagagawa ng pagkawala nito. Sino ba ito doon? Anong pangalan? Hitsura nito? Bigyan siya nito ng detalye. Baka matulungan niya ito. Naniniwala ba siya ng lahat ng pangyayari sa buhay ay may dahilan? Ito na kayang dahilan ng kanyang kapatid kung bakit sila nandito ngayon na silang dalawa nag-uusap. Lumapit si Andres sa kinaroonan ni Timor at sinabi niya kay Timor ang lugar kung saan dinukot ang kanyang kapatid at ang taon na nawawala ito. Naalala naman ni Timor na nagkaroon sila ng operasyon sa Buguias pero isang bisis lang ito nangyari at kakatapos lang ng pista ng bayan doon. Nagtanong si Andres kung saan nila dinala yung mga bata.
Ang sagot ni Timor, sa ngayon, hindi pwedeng basta-basta na ganun lang yon. Anong kaya niyang ibigay sa kanya kapalit ng impormasyon maibibigay nito sa kanya tungkol sa kapatid niya? Marami siyang alam, maraming marami. Pero yung alam niya, may presyo. Payag ba siyang makipagkasundo? Kumuha ng upuan si Andres para makapag-usap sila ng maayos ni Timor at nagtanong pa siya kay Timor kung ano ang gusto nito. Ang sagot ni Timor, sasabihin niya kung nasaan ang kanyang kapatid, kung palalayain siya nito. Nagtanong ulit si Andres paano niya malalaman kung nagsasabi siya ng totoo. Ang sabi ni Timor, wala siyang mapapala kung magsisinungaling ito sa kanya. Hanggang saan ang kaya niyang gawin para mailigtas ang kanyang kapatid. At alam niya ito, sa buong mundo, siya lang ang makakatulong sa kanya. Bibigyan niya ito ng idea kung paano nila ginagawa. Pagkatapos ng mga tauhan niya na makabingwit ng mga biktima ng mga tao, dinadala nila ito kung saan-saan. Thailand, Malaysia, Hong Kong. Bahala na sila kung saan nila ito ipupwesto. Nagtanong si Andres kay Timor sa dinami-dami nilang kinuhang mga bata, paano niya malalaman na saan ang kanyang kapatid? Ang sagot ni Timor, may mga tauhan siya nagtatrabaho para sa kanya. Gusto ba niya ng pruweba? Kailangan niyang tumawag. Kailangan niya ang kanyang phone. Pero hindi pumayag si Andres sa gusto ni Timor at hindi siya tanga para maniwala nito. Sinabihan ni Timor si Andres, isang tawag lang. Para sa kanya ito, pruweba ang kanyang gusto. Ang laking katangahan nito kung palagpasin niya ito. Kalayaan para sa kanyang kapatid, kalayaan para sa kanya. Nagtanong si Andres kung sinong gusto niyang tawagan. Ang sagot ni Timor, ang assistant niya para makuha niya yung listahan. Listahan ng mga dinukot ng kanyang grupo, petsa, oras, lugar, kung saan sila dinukot, at pati na rin ang mga litrato ng mga dinukot. At kung sakaling iniisip niya yung tungkol doon, nasa ligtas na lugar na pinapaligiran na napakarami niyang tao at mayroon pang passcode na iilan lang nakakaalam. Kaya sa pagkakataon na ito, mukhang papayag na nga si Andres sa gusto ni Timor, alang-alang para sa kanyang kapatid, dahil ang mahalaga sa kanya ngayon ang kanyang pamilya at hindi mahalaga sa kanya na makakabalik ulit siya sa military. Palalayain na nga niya si Timor kapalit ng impormasyon kung nasaan ang kanyang kapatid. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Incognito. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.